Hindi ko alam kung gaano ba katagal itatanim tong mga carrots na to. Pero siguro dahil maliit yung space niya, kaya siguro siya nagkaganito. Ito lang muna yung harvestin natin kasi konti. Para mayroon pa siyang matira. At baka sakali din na tumubo pa yung iba. Pero ilang buwan na kasi itong tinanim eh. May, June, July, August, September, October. So, 6 na buwan na siya. Baka wala siyang malaking space kaya hindi siya lumaki din. So, next year na lang tayo babawi ng ating carrots. Sayang naman. For the meantime, ito lang muna ang ating haharvestin. Yung ating malunggay, stunning pa rin naman siya. Parang hiyang yata niya ang malamig. Kasi hindi naman siya totally namatay talaga. Ayan.
Nung binili ko to, ang description ay dwarf malunggay. So, siguro, dwarf lang talaga siya. Ayan. Marami-rami pa rin naman. Tapos, ito namang kangkong. Experimental lang din kasi meron akong nabiling kangkong doon sa Asian store. Tapos, sinubukan ko siyang itanim. Ayan, nabuhay naman. At ayan, meron na naman siyang insektong kinakain na naman siya ng mga insekto. Tapos, buhay pa rin naman yung ating alugbati. Ito naman, alugbati, binili ko siya from seeds. Kaya, hindi ko alam kung gaano siya katagal mabuhay. Kaya lang yung isa namatay na yata siya, hindi yata niya nakayanan yung lamig. Tapos itong pagkagulo-gulo nitong lemongrass o tanglad, buhay pa rin siya. Kahit na ilang beses nang nadaanan ng tornado. Ayun. Next year, magtatanim ulit ako pero titingnan ko kung ano yung magandang gawin para hindi siya magkaroon ng mga insekto. Kasi katulad nitong saluyot, hindi ko talaga siya napakinabangan kasi nagkaroon ng mga insekto. Ayan oh. Namatay ba siya or ayan siya. Nagkaganito. Tapos yung atin namang sili, buhay pa rin siya. Next year, maganda-ganda na yung pagtataniman ko kasi malaki na yung space. Tingnan nyo, meron siyang bulaklak. Sana mabuhay pa siya hanggang winter. Pero kung ganun man, meron pa rin naman tayong extra seeds na pwede kong itanim next year. So, yeah. Hindi ko talaga siya napakinabangan, parang isang beses lang yata. Pero patuloy pa rin na hinayaan ko lang siyang magkaganyan. Kasi next year, aayusin ko na yung pagtataniman ko. Yung sili naman, lumalaban pa rin. Kaya ko siya kinikip kasi gusto kong magkaroon ng seeds para sa sili na to. Tingnan niyo to, ang haba niya.
Tingnan nyo ang haba. Ba, ang haba ng sili. Tapos ito naman. Yan siya. Meron naman akong mga sili dito. Ayan siya. Pinapahinog ko siya para next year pwede ko siyang itanim. Kasi ito yung sili na pwedeng panlagay sa sinigang. Kaya yun. Kaya ko siya kinikip. Tapos next year din, lalakihan ko na. Kasi ang liit nitong pinagtaniman ko. Actually, nag-experiment lang ako sa mga pagtatanim ko ngayon. Kasi last year, meron akong itinanim, pero konti lang yun. Pero ito ngayon, medyo marami-rami siya. Kaya, ineksperimentuhan ko lang siyang itanim kung ano nga ba, kung mabubuhay nga ba sila. Pero ito maganda naman siya. 'Di ba ang lusog niya? Kaya next year, pagsisikapan ko talaga na magkaroon ng medyo malaki-laking garden. Ayan. Para mayroon tayong ma-harvest. Kasi dito, ang hirap ng walang paglilibangan. Kasi maiinip ka lang. Yun. So, ayan na talaga yung ating ano, yung okra. Hindi na siya nakasurvive sa panahon ng taglamig. Pero, meron tayong bagong itinanim. Ito siya. Ito yung mga pechay. Binili ko yung seeds niya sa online store. Tumubo naman din. Ayan siya. Kaya lang, ang problema ko, meron yatang, ayan o, kinakain ng insekto. Yung iba. Hindi pa nga siya malaki masyado, kinakain na. Pero experimental pa lang naman to kasi first time kong magtanim ng pechay sa lugar na ito. Tsaka ano na, taglamig na.
Kapag ganitong taglamig, nag-iiba ang kulay ng mga dahon. Ibig sabihin, papalapit na ang winter. Kasi ngayon, fall or autumn pa lang dito sa lugar namin. Kasunod ng season na ito ay winter na. Kaya ayan, nagbabago yung ibang mga kulay ng dahon. Pagkatapos, naglalagas yan. Pag naglalagas na sila, pumapangit na yung mga puno. Hindi na siya kasing ganda na ngayon. Ayan, tingnan nyo, napakadaming puno sa paligid namin. At dahil marami ang puno, marami ding naglalagas na dahon. Kaya ayun, tingnan nyo kung gaano kadaming dahon dito sa yard namin. Hinahayaan ko lang muna siya kasi pansamantala lang naman yan. Ayan. Maganda naman siya tingnan, kaso nga lang medyo makalat din talaga. Kaya ganito yung aasahan kapag ka mayroon kang puno sa paligid. Aasahan mo na marami talagang dahon na maglalagas. Pero mukha pa rin naman siyang maganda. Yan, pansamantala munang makalat yung yard natin. Pero next year, sana hindi na siya kasing kalat ng katulad nito. Pero mukha din naman siyang magandang tingnan. Ayun lang. Ayan. Salamat sa panonood.